Good afternoon po sa ating lahat. So, nandito po ako sa Santa Cecilia ulit. Di pa ako nagpapagupit. So, mamaya pa lang po pagkatapos po ng, maybe pagkatapos po ng meeting. Okay? Papagupit po ako mamaya. So, ano po? So, ngayon po ay parent uh, meeting together with the teachers ng Santa Cecilia, both elementary at high school department po. So, So, pina inayos ko na po lahat, pati yung decoration ng classroom. So, pa- yung, yung expenses po para meron pong maire-report ang bawat advisor po. So, alam niyo na, para at least, ano, um, maayos po yung takbo pagdating po sa canteen din, ganun din po. So, lahat po yan. Lahat po yan ay naaayon sa nakasulat po. Yeah. So, actually, nagluto nga pala ako ng tag dyan, ng banana cue. Kaya lang, hindi ko po alam na yung um, kasi kakunti lang po yung saging. Ay matumal ang paghinog ng saging ngayon. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Hindi ko alam kung bakit ang saging ngayon ay hindi nahihinog sabay-sabay. Eh, isa naman buwig yun. Dapat, di ba sabay dapat siya? Pero meron pang, meron palang naiiwan at meron din palang, uh, ayan, meron pong naiiwan at meron pong maluluto. <laughs> Ayun yung pinaka-the best na luto. So siguro yung, yung, yung banana cue na ginawa ay para siguro sa teachers lang. Kasi hindi po ganun kadami yung nabili. So actually, binili ko nga po yung saging. Kasi nakakahiya naman ko hihingiin. Siya na nga po yung nagbibigay ng sili sa akin, libre. Tapos hingin pa yung saging. Parang, parang gusto niya, pati plato bigay ko. <laughs> Sige po, maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye!